Hi guys! Magandang umaga! Ngayon ay napagdesisyonan namin pumunta dito sa Camp one sa Benguet. Dito ay magpupunta tayo sa Bridal Veil Falls, kung saan tayo ay maliligo. Susubukan nating maligo dahil tuwing pupunta kami dito sa norte ay lagi lang naming nadadaanan kasi wala naman sa, wala namang parking at medyo makipot yung Kennon Road para pagparkan ng four wheels. Kaya ngayon, ito ang aming misyon, ang pumunta at maligo sa falls ng Bridal Veil Falls dito sa Camp one. Since mula Valenzuela hanggang dito sa La Union ay wala naman pong araw, hindi, hindi tirik ang araw, kaya masarap mag-rides, hindi mo mararamdaman ang pagod. Bumili lang kami guys ng turon, tsaka yung veggie balls, ano pa ba yun? Yung dynamite, yung sili, ano tawag doon? <laughs> Yun ang, yun lang ang kinain namin nung dumaan kami sa Candaba. Sa Candaba, tapos nag-take out din kami para yun ang kakainin na lang namin dito sa falls habang naliligo kami. Hindi na kami kuma- dumaan kahit saang fast food. Ayun guys, nandito na tayo sa Arco. Konting picture lang. Tapos, dediretso na po tayo sa Camp one. <laughs> Ngayon lang ulit tayo nakapag-upload. Uh, last year, yung huling upload ko yata. Isang taon akong walang upload. Ngayon lang ulit. Dahil sa dami ng nangyari, marami tayong mga pagsubok na hinarap. At ayan, dahil at kung bakit tayo nag-stop na mag-video. Pero ngayon, ayan, itatry ko ulit. Nalimutan ko na ulit yatang mag-voice over sa aking mga ginagawa. So, yun pa rin naman, wala naman nagbago sa buhay ko. Nag-aalaga pa rin ako ng mga babies ko, four babies. Walo na sila, dating lima, ngayon ay walo na. Tapos, um, ayun. Dito pa rin po tayo sa bahay. Every weekend nakakagala tayo.
So yan, last week, uh, two weeks ago, two weeks ago, nandito kami sa Lamut, La Trinidad, doon sa may bundok ng pataas, na may pakonting sigsag na grabe mag-fog. So nag-overnight kami sa tabing kalsada. Grabe ang fog, wala ka talagang makikita. Ang ganda pala doon guys. Tahimik. Malayo sa ingay ng Baguio City. Napakatahimik. Nandun lang kami sa tabing kalsada. Nag, nakapark lang kami doon. Tapos nag-overnight kami doon. Nagluto kami sa tabing kalsada. At sana maulit-uli yon sa banda-banda dyan. Ayan, nandito na po tayo sa Camp one. Tawid na tayo dito sa tulay. seven thirty na kami guys umalis dito sa Valenzuela. At nakarating naman kami ng La Union is almost one P M Wala naman pong araw mula Valenzuela to, um, to La Union. Kaya yan, imbis na D R T lang sana ang punta namin, mag-rides-rides lang konti, eh na, nagawi na kami dito. Tapos bigla na lang namin naisip na pumunta kami dito sa Camp one para dayuhin talaga yung falls na yon dahil nadadaan-daanan lang, eh, mahirap naman siyang tigilan dahil magta-traffic kami pa ang magiging cause ng traffic doon. Nakakahiya naman po sa mga motorista na aming maaabala dahil lang sa mag-e-enjoy kami, yun nakakahiya. So, bumalik kami dito ng nakamotor para hindi kami sagabal sa daan at makapark kami sa tamang parkingan. Andito na tayo guys, magpa-park lang tayo dito sa bandang kanan at pupunta na tayo doon sa falls.
Finally, makakaligo rin tayo dito sa falls. Ano kaya ang feeling? Dahil hindi pa rin naman namin nakikita ng malapitan. Puro nadadaanan lang namin. Hindi, pero hindi pa kami nakapunta dyan kahit nakadulay dyan sa tulay na yan.
Ayun oh, ayun oh. May pool.
Ayan guys, dumudulay na po tayo dito sa hanging bridge. At first time ko yatang hindi na natakot dito sa pagdulay-dulay sa mga tulay na ganito.
Wow.
Dahil dun sa Cloud nine, hindi ko alam kung Cloud nine, Cloud nine yata ang tawag dun sa Antipolo, na medyo shaky yung bridge niya na ganito, yung papunta dun sa parang tower.
Nice.
Ay, nakakatakot talaga. Dun na, yun ang nakakatakot.
Yan, liligo kami dyan. Woo! Woo! <laughs> Nasaan na yun? Sila, ayun sila. Andun sila. Woo! Katakot! Hi, doggy! Entrance is ten pesos entrance. Ando sila. Tara. Wow! Ang ganda ng bridal falls. You know. Wow! Ganito pala siya. Showery na dito. Ayun.
Ang ganda.
Ito na nga guys ang moment of truth. Nakakaligo na tayo. Ayan, naligo ko na rin at first time ako nakakita ng falls dito pa sa Camp one. Napakalayo. Yan po, naligo tayo. Wala, wala po kaming dalang mga ekstrang damit dyan. Kahit mga ekstrang undies, wala po. Sa gawa-gawa lang din ng paraan. Bihis-bihis ka sa mga medyo ano, ang hirap pala magbihis <laughs> kasi wala naman ding takip. So magtago-tago ka lang sa bato, tapos minsan po ay may dumadaan na may, may, may nagpipicture na mga tourist din. So ayan, ang hirap, ang hirap pag babae ka tapos magbibihis ka sa isang open na place. Lalo na hindi ka naman sanay magborles. So guys, tinanong ko si ate, yung kasabay namin, yung nauna sa amin dito na grupo. Taga ano pala sila, taga Cubao. Pero si ate, siguro kamag-anak nila yung taga Cubao na family na dumayo din sa kanila, tapos naligo rin sila dito sa falls na kasabay nga namin, nauna sa amin sila. Bali guys, pagkatapos naming maligo dito, ay kami rin ay pabalik na ng Valenzuela. So gagabihin na talaga kami pagdating namin sa bahay. Tapos isang, parang isang oras lang kaming nagligo talaga. Ito lang ngayon dinayo namin kahit wala kaming ano, mga bisan. Gusto lang namin ma-experience yung pagligo dito sa falls. Ah, na, yung nakasabay nga namin na sina ate, nagulat sila nung sinabi namin na kami lang dalawa, tapos nagmotor lang kami papunta rito. <laughs> Yun, nagulat sila, ang layo daw. Pero okay lang yan, nakarating naman po kami ng safe.
Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat at pasensya na po kung ngayon lang po ulit ako nag-upload. Paalam po. Maraming salamat.